Yun guys, andito tayo sa Aguinaldo Shrine. Ayan, bakit naging bayani si Emilio Aguinaldo? Dahil siya ang kauna-unahan ng Pangulo ng Pilipinas. Mula 1897 hanggang 1901, siya ang presidente ng Pilipinas. Grabe. Siya ay pinanganak noong 22 Marso 1869. Ayan, sa Kawit, Cavite. So nandito tayo sa Kawit, Cavite, mga ka-idol. Ayan. Nagmula yan sa isang mayaman na pamilya si Emilio Aguinaldo, mga kaibigan. Ayan. Siyempre, pinamunuan niya ang revolusyon laban sa Espanya. Oh, di ba? Napakagaling, no? At idiniklara ang kalayaan ng Pilipinas noong 12 Hunyo 1898. Ayan, yan yung mga isa sa mga history ni Emilio Aguinaldo. Ayan, oh. Emilio Aguinaldo, Aguinaldo Shrine. Ayan. Ganda dito guys, oh. May mga pasyalan din dito.